Sa kanyang bagong podcast, inilahad ng Pangulo ang dahilan kung bakit nagdesisyon siyang isapubliko ang isyung ito. Ayon sa kanya, nagsimula ito ng kanyang inspeksyonin ang mga lugar na sinalanta ng bagyo.
It started in last December. Nung na umiikot ako dahil nga sunod-sunod yung bagyo at nakikita natin kung talagang napakabigat ng ulan. Nung nangyari na naman itong bagyo ngayon, pagpunta ko, nakita ko hindi nagagawa. Akala ko ba meron tayong linagay dito? Hindi pa naumpisa, whatever. Yun, the usual excuses.
Giit ni Pangulong Marcos, kailangang may managot dito.
They know who they are. They know who they are. Meron naman dyan talaga yung mga notorious. Matagal nang ganito ang ginagawa. I'm sorry, but they will have to account for their actions and they will have to account for the expenditures that they have made na hindi natin nakikita.
May mensahe rin ng Pangulo sa mga kaalyadong opisyal na masasangkot sa issue.
<laughs> Hindi na kita kaalyado kung ganyan ang ginagawa mo. <laughs> Ayaw na kitang kaalyado.
May hawak na rin si Pangulong Marcos na mga pangalan kung sino ang mga posibleng sangkot sa anomalya sa flood control projects.
We already have some names that are coming up that will be, first of all, the corporations that mga contractor na talagang kitang-kita na hindi magandang trabaho nila. So, we will put them on a blacklist. Hindi na sila pwedeng magkontrata sa gobyerno. Number two, lahat ito, yun na nga, kakasuhan natin.
Hindi rin lilimitahan ni PBBM ang pag-iimbestiga sa mga flood control project, kundi masasama na rin ang iba pang proyekto ng pamahalaan.
Hindi naman maaari, dito lang tayo nag-audit, dito lang tayo naghahanap ng mananagot. Kailangan lahat, kung sino man may naging kasabwat dito sa ganyang klaseng pagtrabaho, sorry na lang.
Nel Maribu.
Inihayag ni Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan na walang drainage master plan sa buong Metro Manila. Ginawa nito ang pahayag sa kauna-unahang briefing ng Department of Public Works and Highways o DPWH kaugnay ng mga proyektong infrastruktura nito, kabilang na ang flood control project sa House Committee on Public Accounts ng 20th Congress. Ayon sa kalihim, mayroong master plan sa 18 pangunahing river basin sa bansa, kabilang na ang Pasig-Marikina River Basins, subalit walang internal drainage para sa National Capital Region o NCR. Kaya naman parehong naniniwala ang DPWH at ilang kongresista na napapanahon ng magkaroon ng master plan para sa drainage system ng Metro Manila.
Knowing this data, Do we have a master plan? Are we following it? Dahil gumagawa tayo taon-taon ng budget. If we are not spending it based on the master plan, then we're wasting money.
We need to undertake a real to goodness integrated master plan, drainage master plan for Metro Manila. I think
So Mr. Secretary, is it that we are made to understand that currently we are not following any plan?
Unfortunately, yes.
Kanya-kanyang allocation lang.
For Metro Manila, that's correct, Your Honor.
Ipinunto naman ng isang mambabatas na kailangan ding tugunan ang suliranin ng basura sa Metro Manila. Ayon kay Caloocan City Representative Edgar Erice, House Senior Deputy Minority Leader, hindi ang flood control projects ang pangunahing dahilan ng matinding pagbaha sa Kapitolyo ng bansa.
Due to corruption of local governments, ang estimate po na nakokolekta na basura, 30 to 40% lang. Lahat ng solid waste natin na pupunta sa mga creek, sa mga kanal. Dahil nga sa pag-question doon sa mga contracted dredging projects ng DPWH, pinahinto yan. Pinahinto. Pero hindi dapat ipahinto. Bukod sa punong-puno na ng basura, there are 646 families, informal settlers, living on top and beside of our natural waterways.
Confidential funds ang pinaka-contentious o nagdudulot ng argumento o kontrobersiya sa pondo ng Office of the Vice President. Ito ang inihayag ni Senador Sherwin Gatchalian, chairperson ng Senate Committee on Finance, sa gitna ng nalalapit na deliberasyon ng proposed 2026 national budget. Aniya, simula pa ng 2025 budget ay tinanggal na ito sa pondo ng opisina ni Vice President Sara Duterte. Sa katunayan, basic o mga talagang kailangan na lang sa operasyon ng pangalawang pangulo ang ibinigay na budget para sa OVP. Kaya
Sa mahigit 60 pahina, inihain na ng House of Representatives sa pamamagitan ng Office of the Solicitor General ang motion for reconsideration sa Korte Suprema kaugnay ng ruling nito na unconstitutional ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Hinihiling ng Kamara na baligtarin ng Korte Suprema ang desisyon nitong immediately executory o agarang pagpapatupad. Gayon din na pag-isipang muli ng Korte ang ibinabang pasya at idismiss sa mga petisyon laban sa impeachment case dahil sa kakulangan ng merito. Sa motion
Base sa report ng PCG, narinig ang serye ng malalakas na pagsabog kagabi kung saan naobserbahan ang mga bakas ng tila abo na mula sa rocket launch. Ayon sa PCG, ang nasabing pagsabog ay tumutugma sa schedule ng rocket launch ng China na isinagawa pasado alas 6 kagabi mula sa Hainan International Commercial Launch sa Hainan Province sa China. Sa ngayon ay prioridad ng PCG ang maritime safety at environmental protection sa mga karagatang sakop ng Pilipinas. Pinapayuhan din nito ang mga maglalayag na gawin ang ibayong pag-iingat at agad na i-report sa kanila sakaling may makitang hinihinalang debris mula sa nasabing rocket launch.
Isang 58 anyos na lalaki sa Miagao, Iloilo ang nasawi dahil sa hinihinalang meningococcemia. Ayon sa Iloilo Provincial Health Office, July 30, nagsimulang makaramdam ng lagnat at pananakit ng katawan ang pasyente. Pagdating ng August 2, lumala ang sakit nito at nagkaroon ng rashes saka nawawala ng malay. Dinala pa siya sa Miagao First Aid Clinic pero kaagad din inilipat sa District Hospital at doon na binawian ng buhay. Kinuha ng specimen ng pasyente at ipinadala sa Research Institute for Tropical Medicine. 10 individual naman ang natukoy ng DOH na close contact ng pasyente sa Rural Health Unit. Walang anumang sintomas sa mga ito pero binigyan na sila ng antibiotic prophylaxis para sa sakit. Patuloy din inaalam ang mga nakasalamuha nila sa kanyang tahanan at kalapit barangay. Ang meningococcemia ay isang sakit na nakamamatay bunsod ng bacterial infection na dumadaloy sa dugo ng isang infected patient.